Kaugnay ng idineklarang state of calamity sa Butuan City, makakausap natin ngayon si Butuan CDRRMC spokesperson Gracia Espere. Magandang umaga po.
Good morning.
Yes. Kumusta po dyan sa inyong lugar? Maulan pa po ba?
Medyo huminto yung ulan. Kagabi. Oh, medyo pabugso siya.
Pabugso-bugso po, tama? Mhm. Kumusta po yung mga naapektuhang residente?
Ang mga naapektuhang residente, nakabalik na sila sa kanilang mga bahay, yung naapektuhan ng ulan last week, no?
Mhm.
Pero ngayon, meron na naman tayong, this morning lang, meron na namang nag-preemptive evacuation na isang barangay na involved dito is estimated 500 families na naman. Kasi kagabi, tumaas yung level na naman ng tubig at saka meron na namang areas na hanggang knee level, hanggang bewang yung tubig.
Opo, bakit po nag-preemptive evacuation itong, ano pong barangay ito? Malapit po ba ito sa ilog?
Yes, malapit siya sa ilog. Ang barangay Bading ngayon nag-preemptive evacuation sila.
Mhm.
Kakatawag lang kanina mga almost 6 o'clock.
Opo. Yun naman po sa mga palayan, eh, paano po kaya makakabangon yung mga magsasaka natin dyan sa lugar?
Sa ngayon, dinetermine talaga natin ngayon yung sa mga palayan kasi umabot yan ng 1,223 hectares na damage. Ang estimated cost nito is umabot ng 19,665,000.
Mhm.
So, though sabi ng city agriculturist natin na dinetermine nila kasi merong mga areas na baka makarecover. So, yun ang ating tinitingnan ngayon.
So ina-identify pa lang po itong mga lugar na ito. Yung mga pwede pang maisalba yung mga tanim.
Yes, oo. Kasi may mga areas kasi na sabi nung agriculturist natin na baka makarecover pa. So, yun yung mga hakbang na ginagawa natin ngayon.
Mhm.
Talagang i-determine natin yung mga hindi na talaga makabawi.
Okay. Sana po eh, kahit papano hindi na po madagdagan yung mga naapektuhan pamilya dyan sa Butuan. Maraming salamat po.
Yes, oo.
Opo. Maraming salamat po.
Yun nga ang... Okay, you're welcome.
Iyan po si Gracia Espere, ang tagapagsalita ng Butuan CDRRMC.